Kaya Claver, kaya Claver, kaya na sila kay Igsunan. Shout out na lang. Sa dari oh, tapan naman. Matik. Sagpan.
Sino ko vlog dyan?
Para oh. Strike.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang, porma ko'y pasimple-simple lang.
Video mga kaigsunan, aw, nay nagkuan sa tuwa, aw, nay nagbasa tuwa. Kung vlogger ka na tinuod, sulaya, pamara. Kung makasakay ka, sos, way problema. Mao ba na nag-quiz nimo sa kuwa? Sos, bisik ra. Tanawa. Dari oh. Tanawa ko kauban. Oh, nakasakay na mi. Tanawa. Para na lang. Para na laman. Ha? Tanawa, nakasakay mi oh. Anong uban pa? Ah, usay mo laong na di mi makasakay.
Makasakay mi! Matapang papag! Mo na ba'y Matrix?
Mistrek.
Mo na baktik?
Tapos ana nimo di ko makasakay para-para. Ay so. Out taga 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 nito. So nanami karon kay Igsunan. Matik jud ang among pag-ani dire kay Mistrek jud. Basta kung kauban kay baga naman ikdaw siguro ni vlogger ah. Na baga na jud naong. Basta kay Igsunan naulaw jud ko.
Dili balance.
Basta laman sa basir na ako ay sa pag-content lang sa basir na ako perting dagana. <laughs> Nahiya na jud tani. Usawa mong pagka-content ani na. Daghanang basir. Kaya Claver, kaya Claver kaya na sila kay Igsunan. Shout out na lang. Sa dari oh, tapan naman.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang, porma ko'y pasimple-simple lang.
Matik. Sagpan.
Hindi na ko vlog
Para. Para oh. District. Woohoo! Pagalamli. Oh. Tapos magbasbas pa mo sa kuha. Ataw ka to pagkuhan sa pagsundok sa mua. Kay di dali. Magkunti.
Okay guys.
Tapos magbasbas pa mo. Ay, maluoy mo sa kuha. Ayaw na lang taon. Taga na si Zao. Matik na. Matik na akong kauban kay Igsunan. So, taga dire ra biya si Zao. Shout out talag sa imo.
Ako rin, ako yung i-post ko rin sa Facebook.
Matik. So, ayan na mga kaigsunan. Matik kay larga na sila. Always na lang. Always na lang oh.
Thank you, ya.
Okay, karon kay baga nauman ta, matik na. Ay dari ang driver.
Okay, right.
Oh, <laughs> matik.
Okay, right.
Mo ni mo tagsakyan kay igsunan no kani. Baba oh. So, kuano 50 01 10 17.
Okay, right. Salamat. Nice one ya.
Dari oh. Matik. <laughs>
Ako dyan eh.
So, shout out na lang sa imong kaila dire. Yeah. Taga sa man tod kaya?
Taga nito.
Taga nito aw. So taga nito ba siya kaigsunan. So salamat ko sa driver na di namin inasahan tagpasakay mi. Mao ba jud na ang vlogger bagag naong. Ah, baga na jud tagnaong.
Yeah.
Salamat ya.
Salamat.
Oh. Matik, <laughs> mistrik. Oh. Mo na, mistrik, mistrik sa Adlay. Magbasbas pa mo sa kuha. Ayaw na lang. Tapos inaong ko ninyo. Sa among pagka kuha na mo ah. Ayaw laman sunduga sa amo kay grabe jud kaulaw. Mo na ayaw jud pagsundog sa amo sa mga kabataan dira.
Salamat.
Di basta-basta mag-content. Dili lalim sa basir nako. Salamat.